Eh, gusto ko sana na dito na kayo tumira. Siguro, itigil mo na yung paglalako ng pastil. Kasi dito na kayo magtitinda ni nanay.
Sir, sobrang bait niyo po talaga sa amin, sir. Oh,
Ay, sige na, Alfred. Sige na.
hindi na akong pigilan sa pagluhod ko, sir. Gusto ko lang po talaga magpasalamat sa kabaitan niyo.
Sige na. Hindi mo kailangan lumuhod para ako salamat, Alfred.
Naalala ko dati, no? Sungit mo. Pagkamala mo pa akong adik.
La, huwag mo na ipaalala yun.
Siyempre, hindi ko makakalimutan yun. Tayo una nagkakilala eh.
Pabili!
Uy, minabili. Ay, sir!
<laughs> Kamusta, Alfred?
Sir, musta?
Mga bata! Mga bata!
Ito, sir, sa loob.
Ah, sa loob po.
Tara, tara, tara! Tara!
Tatawagin ko lang po.
Miss, kamusta benta? Kamusta benta?
Ito, sir, malakas na ngayon.
Luminis dito, Fred, ha? Gumanda yung pwesto.
Oo, sir eh.
Papa!
Anak! <laughs> Ay, ang bunso ko. Ay, thank you, Lord. Kiss Papa naman. Kiss Papa. Kiss. I miss ko mo, anak ko.
Papa, pwede po ba tayo mamasyal bukas?
Oo naman, lahat ng gusto mong bili, bibili natin yan. Ikaw, anong gusto mong bili ni Kusma?
Spider-Man toys.
Lahat bibili na. Tsaka, bilis mo tumakad, anak. Oh, bilis, bilis na pala isang taon ako nawala, ah.
Ay, sir.
Ah, Fred?
Pwede ko po ba kayo makausap?
Oo naman. Oh, doon mo na kinak. Doon mo na kayo.
Ano, sir?
Ano bang ano? Kamusta, Fred? Ha, kamusta?
Ayos naman, sir.
Natutuwa ako, ha. Buti.
Maganda ang kita ngayon, sir. Ang dami na order.
Ayun, ito. Oh, may importante ka ba sasabihin, Alfred?
Meron nga po, sir eh. Pero okay lang ba? Isama ko si Nining.
Oo naman.
Neng?
Oh. Oh. Puro ko dito, Fred. Ano ba yung mukhang importante-importante to, ah?
Eh, sir. Hindi ko po alam kung gagalit kayo o matutuwa kayo eh.
Oh, ano ba problema? Kahit ano pa?
Eh, kasi sir, kami na po ni Nining.
Talaga?
Opo, sir.
Oo, sir.
As in?
Opo.
Kaya pala pagdating ko nung kanina, parang kayong Ovaltine na may asukal, na may milk tea na hindi mawari.
<laughs>
Ay, wait. Ito ah, sa totoo lang.
Nung nakaraan, nung nasa ibang bansa ako, naawa ako dun sa kasambahay nung amo ko. Kasi nakausap ko siya, eh, gusto man daw niyang umuwi ng Pilipinas, hindi siya makakauwi. So, naalala ko si Nining. Kasi sa totoo lang, Fred, yan si Nining parang kapatid ko na rin yan. Hindi na iba. Iniisip ko rin yan, nasabi ko, paano kaya pag si Nining na yung humiling sa akin ng pag-alis? Kasi Fred, yung dalawang anak ko, bukod sa nanay, kay Nining lang sanay. Kaya sa totoo lang, naawa ko doon sa katulong ng boss ko kasi nga, umiyak siya na sabi pa nga niya, "Sir, buti ka pa, pauwi ka na ulit ng Pilipinas." Sabi ko, "Hayaan mo ate, may gusto ka ba ibiling?" So, kitang-kita ko kay ate yung pangungulila sa pamilya, sa asawa, sa anak. Si Nining talaga yung naisip ko. Nasabi ko, ano kaya mangyayari pag wala na sa amin si Nining o talagang gusto niya magpamilya o gusto niya na mag-anak, siyempre kailangan niya na ng sariling buhay. Isa yun sa malaking tanong sa isip ko kung ano mangyayari sa mga anak ko, lalo't ganito nga. Kaya dyan sa sinabi nyo, hindi ako nagagalit. Mas natutuwa pa nga ako. Dahil wala na akong iisipin na alis pa sa amin si Nining. Sa isang banda, natutuwa rin ako kasi nga, parang yung unang pagkakakita nyo, hindi maganda eh. Di ba, sabi ko nga, napagkamalan kang masamang tao ni Nining, buti na lang, mabait ka talaga, talagang mapagpasensyang tao. Natutuwa ako. So wag niyong i-take as negativity yan. At ang gandang salubong nito talaga. Eh teka pala, Fred, parang may kulang ah. Asan si nanay?
Ay, bali dumaan po sa simbahan, sir. Uuwi na rin po yun maya-maya.
O sige, para ano rin, gusto ko rin makita nanay mo kung ano nalagay.
Oh.
Siguro maghain na kayo para pagdating ng nanay, sabay-sabay tayo kakain, ha?
Sige, sir.
Oo, sir.
Sige na, okay yan.
Sige po.
Boto ako dyan, ha? At least, walang mawawala sa pamilya natin, ha?
Salamat, sir, ah.
Sige. Thank you, thank you, Lord. Thank you. Nakakatawa naman itong dalawang to. Hindi maganda yung naging umpisa, pero naging sila. At mukhang sa tingin ko tatagal dahil pareho silang katiwa-tiwala at mabuting tao. Thank you talaga, Lord, sa mga ganitong pagkakataon. Oh, eh, kumusta naman yung school mo?
Eh, Papa, may sorpresa po ako.
Ha?
May top po ako.
Oh, talaga?
Opo.
Oh, ba, good girl.
Pati po si Kuzma, very good din po sa school.
Eh, syempre, saan ba magmamana? Ay, Alfred, Nining, baka may gusto pala kayong bilhin bukas, ha? Ilista nyo na kasi papasyal tayo bukas, ha?
Ah, sige po, sir. Salamat.
Ah! Ay na pa si Nanay, Papa, oh.
Ha?
Si Nanay?
Ay, sir! Andyan na po pala kayo.
Opa, ba't parang natulala ka po yata?
Ay po, sir.
Nay, eh, <laughs> hindi ko akalain na ganyan na pala yung improvement ni Nanay Fred. Ah, kaya na po tayo, Nay.
Sige po, sir.
Tara, tara, kaya tayo. Nay, parang grabe yung pagkakataon, no? Sa loob ng isang taon, natuwa ako na naging si Nining tsaka si Alfred.
Eh, oo nga po, sir eh. Pangit man sa umpisa, pero ngayon, okay na okay po sila.
Kaya nga, kaya natutuwa ako eh.
Eh, pa, si nanay po, hindi niya po ba kakamustahin?
Kamusta yun? Ibig sabihin.
Hindi ka po ba nagagandahan sa kanya?
Uy, anak, huwag ka nagbibiro ng ganyan, ha.
Eh, Nay, simula po na nawala po ng isang taon si Papa, parang ikaw na po yung tinuring naming nanay. Lalo na po sa pag-aasikaso mo po sa amin ni Kuzma. So, why not po?
Oo nga no, Amanda. Boto ko dyan kay sir para kay nanay.
Eh, Nay,
Oh, Papa! Dapat, Papa, hindi na nanay ang tawag mo kay nanay eh.
hindi na kasi parang may mali eh. Eh, siguro, Nay, magmula ngayon, huwag mo na akong tawagin, sir. Okay lang ba na tatay na lang itawag mo sa akin?
<laughs> Yun, no?
Uy, huwag nga kayo magbiro ng ganyan. Baka mamaya magkatotoo yan.
Napakaraming aral ng istoryang ito. Unang-una, pwede naman tayong hindi magtiwala agad sa nakasalamuha natin. Pero wag na wag din tayong maghusga ng ganong kadali. Minsan talaga, kung sino pa yung mga tao may matinding pangangailangan, sila pa'y mabilis magbigay at may mas malawak na pangunawa sa kapwa. Minsan akala natin hindi tayo blessed, pero blessing pala tayo sa iba.
Sige pare, tulungan natin. Pakisabi, sagot ko na lahat hanggang sa gumaling yung nanay ni Alfred.
Talaga pare? Bakit kaya napakaraming tao ang sobrang madasalin? Pero onting kibot, post ng problema, paawa sa social media, sisi sa ibang tao, na parang akala nila sila na yung may pinakamabigat na dinadala. Pinakita rin ng istoryang ito na may mga tao o magkasintahan na hindi mo maganda ang naging umpisa, mas naging hudyat yun para sa kanilang mas mahabang pagsasama. Dahil maaga nila nakita ang isa't isa kung paano humingi ng pasensya at paano magbigay ng pagpapatawad. At ang pinakamagandang aral sa istoryang ito, huwag puro dasal lamang. Mas pataasin natin ang pananampalataya sa Diyos dahil kung mabuti ang ating ipapakita sa kapwa habang tayo'y naghihirap, mabuti rin ang malaking ibabalik at biyaya sa atin ng Diyos. Lahat po tayo may magandang biyaya. May kanya-kanyang paraan lang at tatagal natin makuha yon kung dadaan pa tayo sa mga maling gawain sa kapwa. Maraming salamat po.